Galing-galing mo, galaw na gusto ko. Sige, igiling, igiling, wag hihinto. Oh, daling-daling mo, sayaw na gusto ko. Baby, igiling, igiling, wag hihinto. Grabe, daling, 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 daling. Sige, daling, daling. Sino siya? Ang bangis niyang gumiling.
Birthday nga ng aking hipag. Kaya syempre, ano pa ba, imbitado kami.
Kailangan magbabad.
At guess what? Swimming time! At meron kaming mga dalang ulam tulad ng igado. Napakasarap na igado, luto ng hipag ko yan ha. At hindi lang yan, syempre, may mga dala pa kami kung ano-ano. Tulad nitong dinakdakan na napakasarap, fresh from Bitang. Pero gawang La Union yan, syempre. Ganyang kasarap yan. At oo nga pala, meron ding spaghetti. Ang sarap ng spaghetti ha, kaso ubos kagad yan. May mga dala ako soft drinks at kung ano-ano pa mga baon namin. At dito sa banda dito, kinunan ko yung view ha, para makita natin kung gaano kaganda yung place kung saan kami nag-swimming. Alright, so maya-maya, swimming na.
Yun. Siyempre, magsiswim din si Thea. O, di ba? Ganda outfit ng Thea ko, ah. Oh, ganda damit niya, di ba? So nice your clothes. You will swim there. There, oh, you will swim. There, oh. Ate, oh. Ate! Ate! Oh, ate! Oh, oh, you see ate there? You see ate? Ang cute naman ng ano, swimming trunks ng bathing suit ng baby. Okay, siswim na kami ni Thea. Slide kayo, slide kayo. Please, slide kayo, sama kayo. Slide kayo ulit. Sabay-sabay kayo. Sali ka, Maraya. Sali ka. Lahat kayo. Akit sila, sama ka, Thea. Sama ka. Tay, ikaw, ayaw mo slide, Tay? Ayaw mag-slide? <laughs> Umakyat na sila. <laughs> Oh. Yeah.
Okay na? Ay, kompleto na pala kayo? <laughs> Parang nalunod ka yata ah.
Nalunod ako.
<laughs>
Ay, sorry. Isa pa. Isa pa daw.
Wait. Ikaw, Maraya. <laughs> Okay, it's my turn at medyo, ayan, punong-puno na yata ako ng sunscreen. Ewan ko lang kung umitim pa talaga ako nito. Talagang talaga. Okay, dive na tayo kaagad.
Hindi, gusto ko yung gumagano-gano lang siya.
Oo nga eh.
Yo, basa.
Doon siya sa may slide banda, oh.
Baka mabasa.
Hindi. Picture din. Diyan, diyan lang kayo, diyan lang kayo.
Daling-daling mo, galaw na gusto ko. Sige, igiling, igiling, wag hihinto. O daling-daling mo, sayaw na gusto ko. Baby, igiling, igiling, wag hihinto. Grabe, daling, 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 daling. Sige, daling, daling. Sino siya? Ang bangis niyang gumiling, ang bangis niyang gumiling.
Birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday
Happy birthday to you.
to you.
Yay!
Hey, hey, clap clap.
Hindi tayo baka nagkaklap.
Clap, clap.
<laughs>
Break time. Break time ng birthday ni Joanne. Siyempre, yung mga amin dong mga dala. Kumpleto kami sa ulam. Nga pala, special shout out to our tatay. Nandito ang tatay ni William sa kaarawan ni Joanne. At syempre, si William. Picture, picture. <laughs> So, break time muna kasi masyado na kami ano eh, na overswim na kami. Kaya na nga, nung aakyat na sana ako dun sa ano, swimming pool, biglang ano, pinatay yung ano, yung machine, ay yung motor. Di tuloy ako nakapag-slide. Pero okay lang, di ba? Okay, kain muna tayo.
At dahil hindi na ako nakapag-extra, isa-isa na kaming umahon. Nauna na si PE, sinundan ni Mami, at syempre, susundin na rin ni Ate yan. At ang pinakahuli sa lahat.
Ako din, macho kunwari.
Paalam guys! Hanggang sa huli!